Mars, using what? Nakatingin ka sa lola. Ha? Ang tingin din sa camera eh. Hello! Ba't ang lungkot ng baby Yoshi namin? Yoshi. Ba't lungkot-lungkot yan? Wala akong pang-upload, ito na lang. Kasi pagod si Lola. Daming ginagawa. Yoshi na. Sabi mo, shout out po sa mga Mars ko. Shout out. Sabi mo, Ate Elin, salamat sa pag-subscribe at comment. Pakishare na din po sa lola ko. Thank you very much po.
Sa mga kaaw-aw ko dyan.
Sa mga kaaw-aw ko, mga papis dyan. Paki-comment naman po yung lola ko. Tulungan nyo mag-subscribe si Lola. Sabi mo, Yoshi, dali. <laughs> Tingnan mo siya na. Parang nakaintindi. Ganon din siya, oh. <laughs> Oh. Dali na. Lika, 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 dali. Dali. Ta, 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 ta. Labas tayo, dali. Dali na, Yoshi. Ay. Titig-titig lang eh. Dali ka na, halika na.
Oy, bibili niyo to. 15 lang isa.
Alin?
Ito.
Mars, mayroon tayong ano, Mars. Ay, lumapit na siya sa camera, Mars. Ang cute-cute ng apo ko, Mars. Mars, tulungan niyo naman si Lola Mars. Mag-subscribe si Lola Mars. Subscribe niyo, Mars.
Please Unsubscribe kay Lola.
Ay, bastos. Sus! Iniwan patuloy kami ni Yoshi. Yoshi! Halika dito. Ay, di kita da.
Guys, Pakiblock sa Lola ko, guys.
<laughs> Mars, mga Mars, shout out sa inyong lahat. Shout up. Bye-bye. Bye-bye na nga.
Ay, di marunong si Yoshi.
Bye-bye. Hindi kita bilhan ng dog food pag ako mag ano dito.
Bakit nangihingi ka pa nga daw sa kanya eh.
<laughs> Ay.